Ito, miss, pangbata din.
Magandang hapon po.
Magkano?
Napapaindak po tayo sa tugtog dito sa shop. Pa-video, pa-vlog be ha.
One seventy.
Mamili po ulit tayo ngayon. <laughs> Akala ko yun ay yung huling Christmas rush ko.
Wholesale? Kung isa lang.
Ito pa pala. <laughs> Kasi magki-Christmas party yung mga bata.
Ay, hindi ba yung nag-iisa?
Ha, yung pang ano lang pala yon. Ang gaganda guys, oh. Ang gaganda po ng kanilang mga display na pangbata o pang kids.
Ate ah.
Magaganda kulay, be. Ah, sige.
Yan paabot namin sa business. Yung kay
Ayan po, ang gaganda, oh.
Yo.
Napakaganda po ng damit. Ayan, oh. Mga pang Christmas po dyan, oh. Baka may mga gusto pong umorder. Papasadahan po natin ng magandang video. Ayan po. Kita niyo po ba? Ayan. Ay, be. <laughs> Subscribe. Sa asan si Pearl?
Sub, sub, subscribe.
Nag-subscribe na si Pearl?
Wala pa.
Si, hindi, si Pearl subscriber ko yan.
Subscriber mo yan?
Oo. Subscribe mo din ako, be, ha. Bibigyan kita ng sticker. Ayan. Binibenta natin yung iyong mga paninda para madaming umorder. Checkin mo na lang, be. Okay, okay na yan? Di mo na kailangan yung resibo ko, be. Ayan po, may mga pang-formal. Ang gaganda po ng mga pangbata, oh. Kung makikita niyo po yung mga pangbata. Sing ganda ng nagbibideo. <laughs> Hehe, joke lang. Ayan po, oh. Ang gaganda, oh. Pangbata. Oh, kita niyo po. Mga pangbata, pangmatanda. Ayan.
Kano?
Ang gaganda po, oh. Ayan, mga, yung mga uso po ngayon, oh. Ang ganda, oh. Tingnan niyo po. Iba-ibang color din po siya. Ayan, mga may pang-alanganing bata.
Okay na, te.
Sold out. Ah? Andiyan na? Okay na? Ayan po. Ayan, ang dami. Dito naman po sa kabila ay pang, ayan po, mga Bangkok, pang formal. Pang boy, mostly. Mga polo shirts. Ayan po. Ah, oh, be, saglit lang, be, ha? Ayan po. Be, yun, may mga, <laughs> okay lang ba mag-video? May mga small ka pa na ganito, be?
Sige lang. Medium large lang yan, ma'am.
Ah, medium lang talaga.
Mm-mm.
Malalaki, ano?
Pag mi three twenty yan.
Magkano yung wholesale niyan? Oo nga. Wala ng mga small. Ah, kasi ang mga order, alam mo, be, pang alanganin. Ayan, ang gaganda. Oh, wala na nga lang tayong makuha ang ano. Kailan kaya meron kang stock ng polo shirt na ano, pang adult na small?
Small.
Ah, kasi ang balik ko, baka ano pa, Saturday.
Ah, sa kabila namin, check ko kung meron.
Saan banda?
Sa Bagpi.
Abagpi. Ah, gagawa ako doon. Anong stall kayo doon?
Ano, Pasilyo three.
Pasilyo three.
Aaron Wins.
Aaron Vince.
Aaron Dwin.
Dwin.
Oo.
Ah, Aaron Dwin. Ah, sige, gagabi. Ah, Pasilyo three yun, ha?
Opo.
Ah, sige, be.
Sa dulo lang, ma'am.
Ah, oo. Hanapin ko. Basta may mga ganito rin yun, eh, no?
Opo.
Ah, sige. Sa Bagpi. <laughs> Ayan, yan. Video-video tayo. <laughs> Ayan, mga pambahay yung ibang sinadya ko, tsaka pang Christmas parties. Mga order. Naghanap ako ng violet. Order ni Ate Beng. Wala akong makita, Ate Beng. Naghahanap pa ako ng violet muna pang kay Baby Sherry. Andito, sinama mo na pati yung ano ko, be?
Opo.
Ayan, magbayad lang po muna tayo. Magkano nga yung sa akin?
four nineteen.
Oh, wow.
Ne.
Ay, sorry, sorry naman. four nine ten. Magbayad po muna tayo. Dahil baka tayo yung mabugbog dito pag di tayo nagbayad. Be, iwan ko nga muna yung saglit.
Sige po.
Lagyan mo ang pangalan, be, pasuyo, ha?
Pangalan po.
Sydney. May pentel ako dito. Ako na nga mag... Eto, be, ako na nga magsulat. Teka lang, bigay ko muna yung bayad ko. Saglit lang po. Pahawak nga ako, be. Ganyan mo nga, be. Okay lang. Ah, thank you. Si Pearl, sinubscribe na ako. Subscribe mo ako, be. Ah. Uy, kuya, subscribe mo din ako, ha. One, two, three, five.
Hi, welcome to my reels.
Magwi-withdraw pa ako pala.
Bilang kami ng pera.
Ay, be! Pearl! Sinubscribe mo ako, di ba? I-share mo naman din sa mga kasama mo, Pearl! Pearl! Perlas ng Silanganan. Three. One, two, three.
Ah? Ang sabi na tayo.
Be. Bigyan ng cash yan. Uno. <laughs> Dos. Tres.
Wow!
Cuatro.
Sana.
Cinco. Ayan, oh, di ba? <laughs> Bayad din, be. <laughs> Pangalanan ko muna. Ay, pangalanan po muna natin ito. Pinapangalanan po natin para iwan natin. Alam nila yung ating pinamili.
Wow!
Be, pangalanan muna <laughs> natin para,
Ken, nasaan hanger niyan, Ken?
ay, sorry.
Andyan ko nilagay. Iwan ko sino nagligpit.
Para tayo kung ready.
Tanungin mo si Jay.
Ah, hindi.
Jay, si ano?
An ay, sorry. Ano, o kabay ka naman, baka may gusto kong ipanawagan dyan, be.
Video lang.
Yun, nawawala mong pag-ibig, be. <laughs>
Jen!
Ay, be, baka mahila yan. Ipasok mo yan, be, ha.
Tinabi mo ba yung hanger?
Ha, ayan po, yung kanilang <laughs> ah, magagandang pwesto. Video ko yung loob mo, be, ha. Para um- umorder sila ng umorder.
Oo, sige po. Pasok po kayo.
Ayan. Ang gaganda po ng kanilang pang-display, ng kanilang paninda. Ayan po, bibidyohan ko lang po. Ayan. Ito po yung ating everly dearly, ano, suki. Ayan po.
Ayan, ang ganda. Ayan po. Okay na, be? Tinago mo na? Tinago mo na, be? Uy, yung blue ko tinago na.
Oo, si Ando kay Ken.
Ah, okay na kay Ken?
Mm-mm.
Oh, sige, alis na si Barbie Ken, ha? Joke. <laughs>
In fairness.
Oh, bye-bye, be. Balikan ko na lang, ha? Bye-bye. Balikan ko na lang, Pearl, ha?
Sige, mag, mag ano ka pa dun, mag
Ay, magkumaway ka muna. Baka may nawawala kang kam- <laughs> Panoorin mo ito mamaya. Ayaw mo makita yung ano. Ipa-upload ko ito mamaya. Panoorin mo para mamaya. Di ba?
Ay, nag-ano ka YouTube din, madam?
Yung pinapano... Opo. Eto, be, share mo kay ate, ha?
Hi.
Yung channel natin, ha?
Ah, sige, sige. Mm.
Ipanawagan mo.
Kasi kasama ko dyan eh.
<laughs> Nung nakaraan, di ba na-videoan kita?
Ah, where are you, ma?
<laughs>
Kasi hindi ko makita, hindi ba ni, ni Jean sinishare sa
Eto, isi-share yan sa inyo, Pearl. Si ano pala, wala na si...
one seventy.
Lumipat na si ano? Sa taas.
Wholesale, ma'am. Tatlo minimum. Si, ah.
Ano ba pangalan to?
Si Maymay.
Maymay.
Mm.
Maymay Sharona. Bye-bye, be.
Sige.
<laughs> Bye-bye.
Rita, bye-bye. Ingat.
Um, <laughs> sino ba yung papanawagan mo? Wala ka bang papanawagan?
Huwag na, wala lang akong pananawagan.
Shout out! Yung iyong family. Oh, baka miss na miss ka na nila sa probinsya.
Usap pa na sila.
Oh, eh, panawagan mo. Iba pa rin yung napapanood ka nila. Ikaw talaga. <laughs> Bye-bye. <laughs> Okay, pupunta mag-withdraw muna tayo kasi konti lang yung akin. Hindi ako makapag-withdraw doon. Gawa grabing haba po ng pila sa bangko. <laughs> Eto po. Gagala na naman po tayo. Ay, ang maganda. Wow, eyelet na blouse. Ang maganda. Ang gaganda, oh. Ang gaganda ng mga paninda. Ayan, oh. Ang gaganda. Christmas na talaga. Feel na. Ang gaganda na ng mga display. Ng mga damit. <laughs> Sunod na, kuya. Kukuha. Makidaan mo na uli. <laughs> Ang gaganda, oh. Ang gaganda ng dress, oh. Ang gaganda. Ayan po. Mm. Withdraw muna tayo. Way on my way sa bank.
Ha?
Magkano wholesale nyo ng ganito? one twenty. Sige po. Ayan, tingin tayo ng mga show. Ang gaganda, oh. Wow.
Ito nga, P O, three hundred.
Ang gaganda. <laughs> Ayan, nandito po tayo sa wholesaler building.
Isa?
Mag, mag, ah, ano po muna tayo, mag-withdraw. Kasi kulang yung aking bitbit. Tapos, pababa na ako gawa ng mga pang. Ay, ito ang gaganda. Mga, okay lang videohan. Mga pang Christmas party ng mga bata. Magkano set nito, be? two eighty ang ganito. Ang gaganda. Ang mga mall brand. Ano. Thank you, Neng. Ayan po, ang gaganda ng kanilang ano. Ay, na-feel na po yung Christmas dito. Feel na feel na. Uh-huh. Ang gaganda yung gustong mamili. Punta muna ako sa bangko. Patayin ko po muna. Thank you so much. Ayan po ang ating pamilihan.
Maraming ano niyan, madam. Maraming ibang ito, oh, May may customer sa harap, oh.
Ayan po. Sige po. Bye-bye muna. Pila muna tayo sa bangko. Bye-bye.